Bisitahin natin yung mga na-pollinate ko na bunga nung nakaraan mga master. So ito na. Pang-apat na araw na to ngayon. Um, ito yung isa sa hindi ko na inabutan nung time na nag-pollinate tayo. Ano na siya? Uh, tikom na yung bulaklak. Pero ayan, buo pa din. Oh, so ito yung mga ayan, yung na-pollinate natin. Hanapin lang natin yung iba. Saan ba yung iba? Ayun, nandun, nakita ko na. Ito may mga bago ulit. Ayan, pero balikan natin yan. Mamaya na tayo dun sa. So, ito yung iba. Ayan o. Dito may nakita rin ako dito. Oh, ayan. Ayan yung mga bunga nung mga nakaraan na pinollinate natin. Ayan. So ngayon mga master, pagka hindi nabuo, turuan ko kayo kung anong remedyo niyan. Hmm, ito. Ito yung hindi ko rin ito na-pollinate kasi bago lang din ako nakapasyal ulit dito. Ito, pagkatapos niyang magsara ng bulaklak, dapat tuloy-tuloy yung laki ng bunga na yan. Kinaumagahan, dapat malaki na yan siya. Maliban sa malaki na, dapat paunti-unti na yan siyang pabagsak yung posisyon niya dito sa lupa. Pagka walang nagbago dyan, ibig sabihin, uh, sira yan siya mga master, hindi na yan siya mabubuo. So kadalasan lang naman ang nakakasira dyan, yung mga fruit fly. Tutusukin niya ng fruit fly. Ngayon, hindi na yan sila laki. Didilaw na lang yan. Pagka may fruit fly, ang gawin nyo, mag-spray kayo ng gold. Gold na insecticide mga master. Itong sa akin, malamang sa malamang wala pang fruit fly dito. Kasi nga yung mga nakaligtaan kong i-pollinate, nabuo pa rin. Uh, siguro dahil sa mga pollinator din, yung mga bubuyog na nagagawi dito. Kasi hindi ko pa to na-sprayhan ulit na insecticide, kaya yung mga pollinator dito malaya na umiikot-ikot dito, nanginginain. Ito may nakita ako na hindi nabuo. Pero may nakita rin akong nabuo na malaki na. Ayan. So, ganito magiging itsura niyan mga master to.
Ayan, maninilaw siya ng ganyan. Uh, wala nang pag-asa yan. Ang pag-asa natin yung mga bagong bunga na palabas na lang ulit. Ayan, spray kayo ng insecticide para mawala yung mga fruit fly. Yan lang naman kadalasan na umatake dyan. Kaya hindi nabubuo yung bunga dahil sa fruit fly. Ito, mas marami na siyang bunga na bago, yung mga maliliit na bagong lumalabas. So ayan yung kabuuan ng kalabasa natin. Kasalukuyang gumagapang yan. Ayan lang yung gawin nyo mga master pagka hindi nabuo yung bunga. Spray kayo ng insecticide. Kasi minsan kahit napupollinate ng bubuyog yan, or napupollinate pa natin na manual pollinate, pagka may fruit fly hindi talaga mabuo yan. Ayan yung kalabasa natin.